So yun, tara. Ikot muna natin to at para maka malaman natin kung all goods na ba tong uh, makina na to. So yun mga boss, mga karepa, uh, may bagong bagong lumang daan kasi rito sa amin. Dito ko nagte-test drive. Yan. Dito ko nagte-test drive mga boss yan. Dito. Uh, medyo maluwag-luwag kasi rito pagkatanghali tsaka umaga. Yan, kikita nyo naman na maluwag yung daanan. So dito, mga around, mga boss, mga around ano to? Ah, uh, four hundred, five hundred, six hundred meters. Kaya maganda magtono rito mga boss. Ah, may mga ginagawa kasi rito eh. Ah, mga boss, makikita nyo parang yung riprap dito sa gilid ng ano ng ah, malaking kanal na to. Yan. Ginagawa siya kaya medyo maluwag-luwag pa rito. Kaya mas masarap-sarap pa magtono-tono. Yan, dito tayo.
So tamang, ah, tamang laro-laro lang tayo ng ano. Napakiramdaman ko pa yung, ah, makina natin. Ah, kung makikita nyo rito, medyo marami ng sasakyan dito sa part naman na to. Kasi ginawa nilang shortcutan to dahil traffic doon sa kabila. Sa kabilang side ng ano. Ayan, oh. Ah, may ginagawa rin dito mga boss. Kaya may mga ginagawa rin dito daanan, ah, road widening ata to. So ikot na ulit tayo. Ah, baka ma-checkpoint pa tayo doon. <laughs> Ah, tamang ano lang ako. Ah, temperature ng ating, ah, tansya meter, ng ating, ah, manifold tsaka carb ay, ah, normal naman, hindi siya sobrang init, hindi rin sobrang lamig. So balik tayo ulit. Yan. Yan, dito ako nagtotono mga boss. Bali, ah, simula sa amin hanggang dito siguro around, ah, five hundred, six hundred meters. Tapos kagandahan dito medyo maluwag-luwag. Inaantay ko lang na mawalan ng ano ng mga kasabayan. Kaya, ah, good time to ano, to tune, to test. Ayan, to diagnose yung motor natin na ginagawa mga boss. Kasi yan, medyo medyo, ah, maluwag-luwag.
Ah. Yung buga ng pan natin dito sa mismong, ah, pan cover na nagmumula doon sa pan tsaka sa magneto side, mainit na. So, ang nangyayari ay nagiging mainit na rin yung, ah, carb natin tsaka yung manifold. Hindi kagaya kanina, medyo warm siya. Ngayon medyo nagiging mainit na. Na which is normal naman to mga boss kapag ka nagtotono tayo, kapag ka ilang minuto na nating tinatakbo yung motor natin. Kasi dapat, ah, mararamdaman mo sa throttle response na hindi siya garalgal at hindi rin na uh, nahihirapang, ah, sunugin ng gasolina, ah, ng makina natin yung gasolina pumapasok sa ating, ah, makina. O, kita nyo naman, responsive pa rin yung ating motor mga boss. Ah, may pulis. Oh. Ah, ah, pinapakiramdaman ko pa rin yung ating, ah, carb tsaka manifold mga boss, mga karepa. Ah, para maintindihan natin kung may ma-, may bag-, may, may magiging pagbabago ba kapag ka tumatakbo na tayo. Kasi may konting nararamdaman akong parang engine knocking. Pero I'm not sure kasi medyo maingay nga rin. At uh, tsaka yung tambucho natin, meron akong, ayan, may naka, nararamdaman din akong ano. Pero overall, sa one fourth to half throttle to three fourth throttle, okay naman. Ah, pagdating lang sa wide open throttle, parang ano, ah, mabigat manakbo. Kaya kung mapapansin nyo mga boss, yan. So tara.
So, ayun.